Anong meron tayo? Ba't ang pogi mo ngayon?
Oo.
Ha? Happy na si tatay?
Happy.
Happy. Si nanay?
Happy.
Happy rin. Very good. Gaano kahirap yung mga yun?
Sobra po talaga, lalo 'pag nagkakasabay po yung may sakit po yung nanay ko, ta's nag-aaral po ako, ta's nagwo-working student din po.
Oo.
Yung pinagsasabay ko po yung na tatlo, mahirap po talaga.
Sumagi rin ba sa isip mo noon nung hirap na hirap ka na i-give up na yung pag-aaral?
Opo.
Hello po. Nandiyan si Violi?
Oo na.
Hi. Hi. God bless.
Ay,
Congrats. Nagbi-bless ka, hindi mo pala kilala? Ha?
Daddy Frankie.
Ah. Kumusta ang graduation?
Ano, okey lang po, masaya po.
Oh, very good. Saan ang mga bisita mo?
Ano, papunta pa lang po.
Okay. Kumusta si nanay? Hello, Nay!
Ah,
Kumusta na po?
mabuti.
Ha?
Mabuti.
Kumusta na? Mabuti. Si tatay? Ang gwapo ni tatay ngayon ah. Anong meron tayo? Ba't ang pogi mo ngayon?
Oo.
Ha? Happy na si tatay?
Happy.
Happy. Si nanay?
Happy.
Happy rin. Very good. Graduate, nakagraduate na si Violi. Ano, Nay?
Oo.
Graduate.
Salamat sa pag-adila.
Salamat sa Panginoon. Salamat kay Violi kasi kahit anong nangyari, talagang hindi niya isinuko, ano? No.
Salamat nag-graduate si Pioli.
Ha?
Salamat si nag-graduate si Pioli.
Salamat kasi graduate na si Violi.
Oo, ako.
Opo. Talagang ano, talagang pinilit niya. Hindi na talaga makaupo si nanay, ganyan lang.
Hindi, hanggang maupo ako.
Wala ako po.
Masuko ako. Pero tumidoki.
Ah, duking-duking.
May
Ano kumain, umupo.
Pagkatapos kumain, hihiga.
Oo, umupo.
Okay na, may kisame na, hindi na mainit, no? No? Kumusta naman si Violi? Happy?
Happy naman.
Happy naman.
Opo.
Ha? Very good. Sino mga bisita mo?
Yung mga kaklase ko po, tas kayo po, tas sila Kuya Lodi po.
Ah, okay. Kasi hindi rin kami masyadong magtatagal.
Ay, pero kain po muna kami.
<laughs> Hindi, sige lang.
<laughs>
<laughs> Pasensya ka na. No?
Opo.
Itin mo cellphone.
Ano po?
Ay, sorry po.
Sana ano, makapagtrabaho ka na. Anong plano mo ngayon after?
Ano, maghanap po ng trabaho po.
Maghanap ng trabaho.
Sana makahanap po.
Oo. Dapat dito lang around Pangasinan.
Opo.
Saan pa plano mo? Kasi syempre para hindi maiwanan si...
Dito po. Dito po muna sa Pangasinan.
Oo, para hindi maiwan si nanay, tatay, no?
Opo.
Marami naman siguro dito. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Sa mga bago pa lang sa aming channel, siya po si Violi. Nakilala natin siya nakaraan or noon pa at hanggang ngayon. So parang, ayun, masaya ako dahil kahit na ilang taon na or matagal na yung mga pagtulong namin nakaraan, hindi niya talaga kinalimutan imbitahin ang Team Daddy Frankie. So very thankful po ako mga kababayan na hanggang ngayon talaga ay hindi niya makalimutan si Daddy Frankie. Dahil ngayon po'y araw ng graduation celebration, no?
Opo.
Ngayon ang celebration.
Opo.
Kailan yung graduation mo?
Noong June 6 po.
Nung June 6, mga kababayan. Although inimbitahan niya rin ako, kaya lang medyo busy talaga kami. Pero nagsabi siya ulit na ngayon po yung celebration niya. Kaya nandito ang Team Daddy Frankie. At kung matatandaan ninyo mga kababayan nung nakaraan, kung gaano kahirap yung pinagdadaanan ni Ate Violi. Pero sa tulong natin mga kababayan at tulong din ng mga taong gumabay sa kanya, lalong-lalo na sa kanyang pag-aaral, kaya nakapagtapos siya sa awa ng Panginoon. At hindi lang po yun mga kababayan na natulungan, pati yung kanyang nanay, tatay. So Ate Violi, ngayon nakapagtapos ka na at okay na, ano naman ang masasabi mo at ano ang mga plano mo?
Ang masabi ko pong una is gusto ko lang po mag-thank you kay God din po kasi ginabayan po niya ako hanggang makatapos po ako. Tsaka din po kay Daddy Frankie, sa inyo po, sa team niyo po, lahat po kayo. Siyempre, lahat po ng mga tinulong niyo po sa akin, pati rin po yung na-sponsor po sa akin. Maraming maraming salamat. Nagpapasalamat po ako sa inyo kasi malaking tulong po talaga yun para makatapos po ako, maabot ko po yung pangarap ko po.
Ayun. Yun mga kababayan, sa taong tumulong, yung pinaka principal sponsor ni Ate Violi, bagamat hindi na sila nagpapabanggit ng pangalan, no?
Opo. Opo.
Okay. Sir, Tumatayo yung balahibo ko sa kabutihan ninyo talaga. Dahil nakita ko yung improvement, kumbaga isa kayo sa hinahangaan ni Daddy Frankie na talagang tumulong na hindi naghangad ng anumang kapalit. Alam ko na alam nyo na kayo ang tinutukoy ko, sir. Lalong-lalo na't kababayan pa natin. Maraming maraming salamat. Hindi lang sa pag-aaral ni Ate Violy ang pagtulong nyo, pati yung pag-ayos ng bahay nila. Kaya talaga maraming maraming salamat po. At hindi lang po kay sir na tumulong kay Violy. Yung iba pang mga sponsor natin nakaraan, kasama kayo kung bakit nakapag-graduate or kung bakit napagtagumpayan ni Ate Violy. Kasi kung maalala nyo noon na talagang umiiyak siya, nagmamakaawa siya na matulungan siya. Pero ngayon, nakangiti siya na kahit sa anong hirap ay napagtagumpayan niya. Ate Violy, masaya ka ba na nakapagtapos ka tapos ito dahil sa tulong ng ating mga kababayan?
Opo, sobra po.
<laughs> Anong sabi ng nanay at tatay mo?
<laughs> Masaya po sila.
Okay. So, kumusta naman mga kapitbahay mo dito, mga kamag-anak mo?
Okey naman.
Okay naman, very good.
Opo.
Happy na rin sila sa'yo.
Opo.
Okay. So, yun mga kababayan. At eto, may handa si Ate Violy para sa kanyang mga classmate din, mga friend niya. Ayun. <coughs> At saka nga pala, Violy, yung pag-invite mo sa isang beneficiary din ng Daddy Frankie, si Maxine, is kinalulungkot kong sabihin sa'yo na hindi niya napaunlakan kasi nagkataon na may lakad daw sila.
Opo. Ah.
And then halos gagabihin na yata ang dating niya sa bahay today or tomorrow. Eh may pasok siya bukas kaya pinapasabi niya na hindi siya nakapunta rito.
Okey lang po.
Oo, yun. So, yun, no? So, mga kababayan, mga kabarangay, sana isa si Ate Violy na maging magandang halimbawa, lalong-lalo na sa mga mag-aaral natin, na kung talagang gusto mo makapagtapos ng pag-aaral, gagawa at gagawa ng paraan.
Opo.
Ate Violy, syempre, re-recall lang natin yung mga pinagdaanan mo. Pwede bang ikwento mo sa amin yung mga pinakamahirap na tagpo nung kasalukuyan nag-aaral ka tapos, syempre, hindi mo rin aakalain na makakapagtapos ka. Yung mga paghihirap, naalala mo pa ba yung mga yun?
Opo.
Gaano kahirap yung mga yun?
Sobra po talaga, lalo 'pag nagkakasabay po yung may sakit po yung nanay ko, ta's nag-aaral po ako, ta's nagwo-working student din po.
Oo.
Yung pinagsasabay ko po yung na tatlo, mahirap po talaga.
Sumagi rin ba sa isip mo noon nung hirap na hirap ka na i-give up na yung pag-aaral?
Opo.
Oo.
Sumagi po. Pero ano po, parang nagdasal lang po talaga ako. Parang nilakasan ko din yung loob ko, nagtiwala din po ako para makatapos din po ako.
So, sa pagpipray mo, ano pa yung mga bagay-bagay or sino pa yung mga nakatulong, ano yung pinaka instrumento para napagtagumpayan mo?
Yung magulang ko po din.
Sa magulang mo talaga.
Opo.
Okay.
Tsaka yung sarili ko din po.
Matibay, matatag.
Opo. Opo.
So ano yung payo mo sa mga estudyante or mga nag-aaral, mga self-supporting, para at least maging magandang halimbawa ka sa kanila?
Ano po, una po ay magtiwala po kayo sa sarili niyo po na kaya niyo po, malalagpasan niyo po yung mga problema niyo. Tsaka magdasal lang din po kayo at maging matatag. Isipin niyo lagi yung pangarap niyo, kung ano talaga yung pangarap niyo sa buhay. Yun po.
Okay. So ayan mga kababayan, mga kabaranggayan ng aking sinabi. Kaya po namin binibidyo or ipinapakita yung mga ganitong sitwasyon, ganitong pagkakataon, hindi po para ipagyabang or anuman. Ang hangarin lang namin mga kababayan ay para maging magandang halimbawa, para kapulutan ng maaral yung mga pinagdaanan ni Ate Violy, lalong-lalo na sa kanya. Dahil nag-aaral siya, talagang dumanas talaga sa hirap. At masaya ako na nakilala or naging, kung sakali naging part kami ng tagumpay niya. No? At syempre mga kababayan, bago matapos ang videong ito, ipapasilip ko rin sa inyo yung naitulong. Kasi gusto ko makita rin ng mga taong tumulong kay Ate Violy kung ano, para maging proud din yung mga tumulong na nakita na hindi napunta sa wala yung mga itinulong nila. Na kahit anong mangyari, kahit na lumipas ang mga panahon, hindi na malilimutan ni Ate Violy yung mga naitulong nila. Ano, Ate Violy? Sige.
Alis na po kami.
Alis na kayo.
Ang ganda-ganda ni nanay ngayon.
<laughs>
Ha? Anong mayroon? Ba't ang ganda ni nanay?
Hindi.
Bagong ligo ah. Wow. Sana laging ganyan. Ano, nay? Oh. Happy?
Happy talaga.
Oh, ayan. Wala, hindi na kami tatagal. Aalis na kami pero magbibigay ako pambili mo ng pampers, ha?
Ay, salamat.
Oo. Oh, Lola.
Kaya usasaw mo ladya.
Ha?
Ilad, aki usasaw mo ladya.
Ay, hindi po. Basta pag may time, papasyal-pasyal kami lagi dito. Ano? Ha? Oo. Kain ka na po. Alaga nyo to? Ba't ang bait?
Oh, ganyan po talaga.
Oh, buti hindi nangangagat, no? Oh. Nay, aalis na ko, ah. Aalis na po ako. Kain.
Ang ganyan talaga.
Oo, kain ka marami para humaba pa buhay natin. No? Oo. Pero makapangan mo irang bukor.
Mauwi ka.
Opo.
Ah, marunong. Mas.
Ano sila?
Ha?
Ginawa mo.
<laughs> Nagreklamo si nanay.
Wala yung manok.
Matigas daw yung ulam. <laughs> Matigas yung ulam. Oo, gusto mo.
Hindi baka kasi na.
Oo, gusto mo malambot. <laughs>
Hindi, wala ni Duan.
Oh, meron pa doon. Ha, bigyan ka ng malambot yung ano, yung kakanin, malambot. No? Ah, sige po, Ate Violi, salamat ha. Ingat po kayo rito. Tay, salamat po. And God bless po. Thank you po.